Hello po, it's me, Kuys Denver. Dadaan na kami sa sementeryo ngayon. Hihi.
At pagkita-kita ko nga po, andun si Papa sa harap ng munti naming tahanan, kumukuha po ng mga bulaklak na tanim po ni Mama. Kumuha na nga lang po si Papa ng bulaklak dito sa tanim namin para hindi na daw po gumastos at bumili. Dalawang bulaklak po yung ginawa ni Papa para po sa lolo't lola ko na namayapa na sa side po ni Papa. Lumabas po ako at nakahanda na po yung mga gamit namin dahil dediretso po kami mamaya sa munting tahanan ng lolo't lola ko sa side naman po ni Mama. At eto po si Pate, nakakagulat, nakasakay na po agad sa bilis ang tuli naming Broom broom, sinisigurado niya na po na hindi siya maiiwan. Si Mama naman po hindi talaga aalis hanggat hindi po malinis dito sa amin. Tinignan ko na nga po muna yung ginawang bulaklak ni Papa at hindi ko na po masyadong gagalawin, baka masira ako pa, lagot ako dyan. Ayun po si Pate, kinukuha niya mag-isa yung tumbler, mukhang iinom po siya ng tubig na water. Nilagay pa po ni Mama yung iba pa naming gamit, tapos si Papa naman po nilagay na yung flowers. Wow, English yun na. Ayan po si Pate, sobrang saya, nakangiti na, nakatawa pa, ganun sana. Pumunta na po sa kalsada sila Mama, mukhang lalakarin na po nila yung pupuntahan namin. Biro lang po. Nung naiahon na po ni Papa yung bilis ng tuli naming Broom broom, kumakaway na po sila Mama, aalis na sila. Hop, sandali lang, antayin niyo ako, andito pa ako, nagbibideo. Sa sobrang saya ko nga po dito na nagbibideo, di ko po napansin, maiiwan na pala ako. Kaya eto po, mabilis na akong nag-step to the left, step to the right. At eto na nga po, iiwanan muna namin yung munti naming tahanan, papalis na naman po kami. Bye-bye. Brum, ba, boom, boom, ba, boom, boom, brum, pip, pip. Hop, sandali lang po, magpapagasolina lang po kami saglit para hindi po kami magtulak. At eto po, magpapatuloy na po kami sa biyahe. Dito na nga lang po kami dumaan sa bukid para mas malapit po sa pupuntahan namin. Share ko po sa inyo na ako po yung magbibideo lang ngayon dahil hindi po namin kasama ngayon yung mga pinsan ko, lalo na po yung kambal na sila Ate Mariel at Ate Maxine. Dahil hindi po kami nagkasabay na pumunta at dapat po sasakay sila dito sa amin, kaso po hindi na po kami uuwi kaya hindi na po sila nakasama. At ayan na po, sa halos thirty minutes po namin na bumiyahe, nakarating na po kami dito sa sementeryo. Share ko po sa inyo na hindi na nga po kami nakisabay sa dami ng pumunta dito, kaya itinapat na lang po namin sa paglibot namin ngayon, tapos dumaan na lang po dito. Shoutout nga po sa ilang kapatid at kamag-anak pa po nila Papa na hindi po kapiling at nasa malayo, mag-iingat po kayo palagi. Share ko po sa inyo na si Lolo Esperdion Patulain Senior po namin ay matagal nang pumanaw simula po noong two thousand six. At hindi pa po ako nun pinapanganak dahil two thousand eight po ako. Tapos yung lola naman po namin na si Lola Estelita Binluan Patulain ay pumanaw po noong two thousand nineteen lang po. Kaya minsan po, madalas sobrang namimiss pa din po namin sila Lola. Kung napansin nyo po, binanggit ko yung pangalan ni Lolo at Lola dahil ako po na isa sa apo nila. Gusto ko pong magpasalamat sa lahat ng nakakilala, nakasama at naging kaibigan po nila. Salamat po. Kaso po, ganun talaga, may pagkakataon po na yung isa sa malapit at mahal natin na hindi na po natin makakasama. Pero ganun po talaga, kailangan natin tanggapin. Kaya habang nasa sa atin po yung pinahiram sa ating buhay, sulitin po natin palagi. At mas piliin po natin maging masaya, wag po natin masyadong iniisip yung problema. Hop, sandali lang po, babiyahe na ulit kami at andito na po kami sa highway. Tapos may mababasa pong salamat po, Kaya salamat din po.
Eto
Ito po si Pate, hindi pa po natutulog. Gustong gusto pong makipaglaro habang nasa biyahe kami.
Nakikiliti
Po si Pate habang ginagalaw ko yung tenga niya gamit po yung malakas kong braso.
May muscle yan.
Papalabas na po kami sa bayan ng Llanera na pangunang bayan po nakatabi ng bayan namin, bayan po ng General Mamerto Natividad. At sa dagdag po na fifty minutes namin na bumiyahe, nakarating na po kami dito sa bayan ng Talavera, dito sa Balye, kung saan po nakatira yung mga lolo at lola ko sa side po ni Mama.
Mag
eleven thirty po kami umalis kanina sa amin at ngayon po mag-aalas dos na kami nakarating dito.
At
At hindi po nagtagal, may naghahanap sa akin na bisita na palagi daw pong pinapanood yung mga videos ko.
Kaya
Nung sinalubong ko po sila, pinapasok ko po muna at nabanggit nga po nila sa akin na galing pa daw po sila ng Batangas papunta dito sa amin sa Nueva Ecija.
Kaya
Doon pa lang po, sobrang saya at nagpapasalamat po ako sa kanila dahil sa tagal po ng biyahe nila, mas pinili pa din po nilang bisitahin ako.
Tapos
Tapos ang nabilib pa po ako ay galing na daw po sila sa munti naming tahanan, kaso po wala kami doon.
At
At andito nga po kami pero ipinagtanong po nila at sumunod po sila dito na dagdag isang oras po yung biyahe, magkita lang po kami.
At
May dala-dala pa po silang pagkain kaya nagsabay-sabay na po kaming kumain.
At
Makalipas po yung alas dos hanggang alas kwatro po namin na nagkukwentuhan, nagpaalam na po silang umuwi.
Kaya
Ang gusto ko pong sabihin sa bisita ko, maraming salamat po sa pagbisita at palagi nyo pong panonood ng mga videos ko. Mag-iingat po kayo palagi.
Mayayari
Na nga po pala yung video. Salamat sa panonood mo. Sana nag-enjoy ka. Hindi ko nasayang yung load mo. Kita-kita na lang po tayo sa susunod na video.